Tignan niyo naman sinabi sa akin ni X-Borger pagkatapos namin siyang patumbahin. Ang sabi niya dito, Badnag lanag akam. Huh? <laughs> Gets niyo ba, Parn?
Nope.
Ang ibig niya sabihin, badang lang daw alam natin, <laughs> Parn. Buti na lang nakakaintindi tayo ng ano, salitang alien, no? <laughs> Tapos reply ko sa kanya, o, di ba tama naman ako?
Kesa walang alam.
Ang sabi tuloy ni High Horse dito, at least mayaman ka mo nga. Uy, di ako mayaman ha. World Collector Skinner lang ako, Parn. Nye, nye, nye. Tapos eto na nga, pinapasok na namin si X-Borger sa tore niya. Eh kaso nakaligtas siya dito kaya umingay na naman. Eto sabi niya, Nye, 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 nye.
Scary.
Ang daldal niya, Parn, no? O sige, ganito na lang. Sana mapindot niyo po yung follow. Tingnan niyo, magpa-following yan. Tapos panoorin niyo na po yung mga susunod na mangyayari. <laughs> Nye, nye, nye. Hmm. Boom, scary, no? Scary, ha? Matakot ka na, Parn. Scary talaga. Nye, nye, nye. Uy, scary talaga, Parn. Pag binugbog kita. Mm. <laughs> Gamitin ko yung dash dito. Nay ko. Wawawi. Scary talaga, Parn. Uy, uy, scary talaga, Parn. Grabe naman yan, Parn. Scary, no? Okay, normally, normally, normally. Tinamaan ako, ah. To, oo. Hook. Sige, Parn. Tingin sa akin, ah. Oh. Balagbag na sa akin, Parn. Mm, scary.
Nope.
Sa akin, Parn, oh. Ay, gagi. Lagagi. Uy, uy, uy. Pak. Hihi. Wala, tayo ng mga skinner. Inggit na naman mga walang pambili. <laughs> Teka lang, ha. May armor lang kasi. Okay. Sige, Parn. Ipalag mo. Ipalag nyo, Parn. Uwi na ako dito. Okay, hala, hala, hala.
Nope.
Kaya ko, ha. Hmm.
Oh shit! Nope.
Okay. Atin tong Lord Parn, ha. Nice one. Hindi, hindi, hindi. Mas maganda ito. Mas maganda, mas maganda itong gagawin ko. Okay. Mas maganda yung gagawin ko. Sabi ko sa inyo, eh. Maganda yung gagawin ko, la. G G, kids. G G, Lods. Basic Parn. Victory na tayo, Parn. Hindi na dumaldal yung mga talunan. <laughs> Nye, nye, nye. Nice game pa rin sa kalaban. Wawawi. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, Parn.